Well, eh, when you talk about T N T, pare, itong Nieto, Khobuntin at Rosser, puro role players ito. So ito, kung titingnan natin, si Khobuntin, pare, hindi naman dirty yung ginawa niya.
Mm. Expect mo yan.
It's just a foul na tinawagan na siyempre ang trajectory ng kamay, pababa.
Mm, mm. 'Pag gano'n lang, oo, may pahabol, oo.
So nandun, foul yon. Pero itong kay Rosser, yung siniko niya si Troy Rosario, I don't know kung may instance na mga nangyari pa before that, talagang jackpot yung inabot ni Troy doon, talagang bagsak, oo.
Si Troy sa Ginebra, 'no? Oo, yung sa ano, sa rebound play, 'no?
You know, Hine- Ginebra. Eh, well, itong Nieto, good good boy to eh.
Oo.
Sa school, nakikita ko sa tele. Uh, ngayon, kung mga nag-iba na ba ng branding yung type ng Talk and Text, may mga gano'n na sila mga physical players, mga role players, mga quality players, at to give, you know, uh, konting pahinga sa mga regular starters nila, well, it's a strategy from Coach Chot Reyes.
Mhm. Correct. Correct, oo.
Para mo magawa yung Grand Slam, you have to have some some uh, physicality or probably they're sending the message sa Rain or Shine na, oy, papalag din kami, hindi hindi kami makabawi, hindi tinamaan mo kami, pwede kami bumawi sa iba.
Yes, oo.
Pwedeng ganun eh. As long as, sa akin, I have nothing against you know, sa mga ganitong klaseng laro because these players, magmula high school hanggang college, sanay na sa physicality yan. Yung pare, kasi lahat tayo, inabot natin, try out pa nga lang, di ba?
Yes, oo. Sobra yan, oo. Oo.
Nasisiko ka na, hindi mo na alam kung sadya o <laughs> hindi.